Mayora Lani Cayetano at Oplan Linaw Mata. Isang di malilimutang karanasan ang naranasan ng aking kuya nang makaharap niya si Mayora Lani Cayetano sa proyekto nitong Oplan Linaw Mata. Hindi lamang ito isang ordinaryong pagkakakita, ito ay isang pagkakataon upang masaksihan ang dedikasyon at pagmamalasakit ng alkalde sa kanyang mga nasasakupan. Sa gitna ng magandang proyekto ng Oplan Linaw Mata, nakita ang pagiging abala ni Mayora Lani sa paggabay at pakikipag-ugnayan sa mga taong kanyang pinaglilingkuran. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng inspirasyon at pag-asa sa mga taong aktibong nakikilahok sa proyekto. Kitang-kita ang kanyang pagiging mapagpakumbaba at tunay na pagnanais na makatulong. Ang proyektong ito ay nagpapakita ng dedikasyon ni Mayora Lani Cayetano sa kanyang tungkulin at sa kanyang pagnanais na mapabuti ang buhay ng kanyang mga nasasakupan. Ang Oplan Linaw Mata ay isang halimbawa ng kanyang patuloy na pagsisikap para sa isang mas progresibo at mas maayos na komunidad. Isang proyekto na nagpapakita ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pagkamit ng isang maayos na komunidad.